Good afternoon. Welcome to Jo Life in the Philippines. Ah, nandito ako ngayon sa Zoom. At naglugway, maglugway ako ng baka. Hello. So mga sa ngayon kasi uh, ako yung naka kuan dito sa Zoom, kaya maglug magkuan ako ng mga mga ma. <laughs> So may baka si ma'am, tatlo. Tatlong piraso, then yung baby. Hello. Ito si baby. Yun naman si White. Akala para siyang kalabaw. Pero baka siya. So, ito yung sa amin. Napakaamo. Hello. Na? Dali. So lalaki lang siya. Kumakain na rin siya ng damo. Dali. Yan. May kasabay kasi siya nga kuan. Ikaw, halika. So idlas siya. Hindi siya ayaw magpahawak. Ayun, so yung isa andoon. Hello, dali. Ah, magpahawak pala, no. Ayan sila. Ano pa lang to sila, mahigit isang buwan. Yun naman si Palaboy. Ayun. Dali. Kauna ikaw. Ha? So, itong lugar na ito, dito, banda. Paano siya? Oh, uh, lugwayan pa ng baka. But sa kabila is yung dragon fruit. Yun siya. Malabong na. Itong mga baka na ito, sab- meron din siyang barkada. Yun, sabay-sabay pa silang lumalakad. May mga baka dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Mas siguro nasa sampo. Andun yung kabi sa iba. So yung sa amin naman, gusto lang niya may ka kuan. Gusto may laging may kalaro. Kaya lagi ko siyang pinupuntahan. Oh. Minsan di siya, uh, hold this. Kuyawan ako. <laughs> Kuyawan ako nimo. Bigla sumulpot sa likod ko. <laughs> Tawag niya yung anak niya. Ayan.
Ganyan kasi pag ano, lalaki. Lalaki kasi yun sa amin. Tapos ito siya babae. Kaya maganda rin pag may baka dito para ang yung damo hindi maglabong.